Hello guys, usapang GCash na naman tayo ngayon. Ginawa kong video na to para uh, makatulong ako sa mga GCash user na deactivated yung SIM tapos may natitira pang balance sa kanilang mga GCash account. Ang problema kapag uh, deactivated na yung SIM mo sa GCash, hindi ka na makaka-receive ng O T P, kaya hindi mo na mau-open yung GCash account mo. Kaya ginawa ko to yung video na to para matulungan kita na mabawi yung balance mo dun sa old GCash account mo. Kaya sundan mo tong video na ginawa ko dahil nilagay ko dito yung step by step kung ano yung mga procedure at anong mga dapat gawin para mabawi yung natitirang balance. Ikwento ko lang palang nangyari sa akin dati. Dati kasi uh, na-deactivate rin yung uh, SIM card ng GCash account ko. Kaya uh, tinry ko kung paano nga ba ito mababawi. Ayun, at nagbasa-basa ako sa help center ng GCash. Kaya yun, nabawi ko na yung natitira kong balance. Madali lang naman yung mga procedure. At sundan lang natin yung video ginawa ko na to dahil one hundred percent mababawi mo yung uh, balance mo na pera. Ang procedure pala na gagawin natin ay uh, how to transfer balance to new GCash account. Yun ang gagawin natin dahil uh, na-deactivate na ngayon SIM card sa GCash. Hindi na natin to ma-re-recover pang muli yung account. Kaya yung habol na lang natin dito ay uh, matransfer yung natitira pang balance na pera doon sa old GCash account. Ito transfer natin sa new GCash account natin. Ito na nga yung step one na dapat muna natin gawin. Uh, gumawa muna tayo ng bagong account at kailangan ipa-verified muna natin bago tayo uh, pumunta sa help center ni GCash. Dahil sa help center ni GCash doon tayo magsasubmit ng ticket. Kaya tayo gagawa ng bagong GCash account dahil uh, dito natin itatransfer yung natitira nating balance. Kapag ipapa-verified pala yung account sa GCash ay inaabot to ng uh, three to one week bago ma-approve na fully verified na yung GCash account mo. Kaya napakahalaga na uh, sinundan mo yung unang step ng video na to. Kapag uh, isi-shortcut mo yung video, baka hindi mo ma-recover yung natitira mong balance sa GCash dahil detalyado to yung step by step natin. Dito nakahalaga yung mga importanteng mga dapat gawin. Kaya dapat huwag i-forward yung video. Kapag gagawa pala tayo ng bagong GCash account, dapat parehas yung pangalan natin na nilagay dun sa old GCash natin.
Tapos, uh, yung Gmail natin, kahit uh, ibang Gmail na yung gamitin natin kung nakalimutan na talaga. Tapos naman sa number, uh, syempre bagong number na yung ilalagay natin. Ang step two na kailangan nating gawin ay mag-provide tayo ng valid I D kung wala pa tayong uh, valid I D. Isa to sa uh, kailangan natin i-provide kapag magsasubmit na tayo ng ticket sa uh, help center ni GCash. Kaya dapat uh, maghanda ka ng valid I D. Kahit T I N I D, pwede na yun siya. Valid I D na yan. Kung meron ka ng valid I D, ang gagawin mo dito ay picturean mo ang harap ng I D. Dapat malinaw yung pagkakuha mo ng picture. Tapos, uh, mag-selfie ka na hawak mo yung valid I D mo. Dapat malinaw yung kuha mo ng picture. Ang pag-picture pala dapat malapit sa mukha mo yung I D mo. Kumbaga hawak mo yung I D para mabilis ma-identify kapag uh, isa-submit mo na to sa uh, help center ng GCash. Hindi siya mag-error. Mag-error kasi yan kapag uh, malabo yung kuha mo or blurred, ganun. At kung nandito ka na nga sa part ng video ko na to ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Yamado T V, dahil uh, meron akong mga ibang video na ginawa about sa uh, GCash problem. Ayun, kapag uh, yung unang step nga natin, natapos na natin, nakapag uh, gawa na tayo ng bagong GCash account at na pa-verified na natin. Then naka-prepare na tayo ng valid I D natin, yung mga sinabi ko ng step two natin. Dito na tayo sa step three. Uh, pupunta na tayo sa help center ni GCash para mag-submit ng ticket. Paalala lang pala kapag hindi mo nga napanood yung uh, step one at step two natin na procedure, baka maguluhan ka kapag uh, nandito ka agad sa step three natin. Dito na nga tayo sa part three. Ang gagawin natin ay magsasubmit ticket na tayo. I-open natin yung GCash. Sa baba may help center na nakasulat, click nyo yan. Tapos mapupunta kayo dito. Hanapin nyo yung your account. Click nyo yung uh, manage your account. Hanapin nyo dyan yung uh, transfer funds from your old GCash account to new GCash account.
Click nyo lang yan sa baba. Sundan mo lang yung, uh, step by step natin na to para hindi ka malito kapag magta-transfer funds ka na ng, uh, pera sa old GCash to new GCash account. Scroll nyo lang hanggang baba yan. Yun, di ba may mababasa kayo na valid I D dyan? Yun na yung nakalagay sa step two natin na video. Kaya kung hindi mo na panood yung step two natin, uh, baka hindi mo mababawi yung natitira mong pera sa deactivated na SIM mo sa GCash. Ito ay mag click ka lang dito ng click here to file, uh, request. Click mo lang yan. Mapupunta ka na dito. Dito ay magpi-fill up tayo. Mapupunta ka dito. Uh, your email address. Yung email address na ginagamit mo. Ita-type mo lang dyan. Tapos, uh, GCash resi-, registered name, full name, yung pangalan ng GCash account mo. Click mo lang yan dyan. Select the country where you are, uh, registered your GCash account. Wala na yan. Plus sixty-three lang yan dyan dapat. Dito naman sa mobile number, i-type mo dito yung, uh, old GCash number mo. Halimbawa, uh, kapag magta-type ka dito ng GCash number mo, ganyan yung una mong ita-type dito yung, uh, sixty-three negative bago i-type mo na yung number mo. Halimbawa, uh, zero nine nine three, zero nine three six zero four eight four zero one three. Halimbawa, yan ang number mo. Ganyan. Basta't yung una mong ita-type yung six three bago negative. Kasi kapag isa-submit mo na yan, uh, magpupula yan, mag-i-error yan. Your account type, type, lagay mo lang dyan yung, uh, regular account. Old GCash mobile number, yung dati mong GCash number. Halimbawa, uh, six, pag magta-type ka six three negative, ganun pa rin, zero nine three six zero four eight zero. Yan, ganyan. Yung, halimbawa, yan yung dati mong old GCash account, ita-type mo yan dyan. Ganun pa rin, may six three negative. Tapos yung bago mong gawang GCash account na verified na, dito may ita-type. <clears throat> Diba, ganito yung bagong number mo, zero nine five six two one. Halimbawa, yan ang bagong number mo. Tapos yung pangalan ng GCash account mo.
Middle name and last name ng GCash account mo. Dito naman sa pag-type ng uh, date of birth, dapat uh, mauna dito yung year ng kapanganakan mo. Halimbawa, i-type dyan yung uh, pinanganak ka noong nineteen ninety-seven. Tapos uh, negative. Bago sa day, uh, halimbawa seven. Pag itatype mo dyan, dapat may zero, seven. Pag ganyan yung itatype mo, uh, seven agad, mag-i-error yan. Dapat lagyan mo ng zero. Dito naman sa what was the email registered to your old account, yung dating uh, Gmail account na ginamit nyo, type nyo lang dyan. What was happened to your old number? Yun na nga, di ba, uh, deactivated SIM due to failed SIM registration. Yan yung i-click nyo dyan. Meron ding damage SIM kung na damage yung SIM nyo. Halimbawa, kung hindi mo na ginagamit yung dati mong SIM card, yan ang ilagay mo na reason. I want to use this number and I don't want to use this number uh, anymore. Pero deactivated SIM yung kan natin eh. I-click dyan. Amount to be transferred from old to new account. Halimbawa, nakalimutan mo yung uh, laman nun. Kahit uh, halimbawa, five thousand yung natitira pang balance doon. Tapos hindi mo alam na kung ilan talagang exact. Halimbawa, two five lang muna yung i-type nyo dyan. Tapos uh, sa next submit nyo, unti-untiin nyo lang, halimbawa, one thousand. Hanggang sa makuha nyo lahat yung natitirang balance doon. Okay naman yan kahit ilang submit ng ticket. Walang problema yan. Last four digit of your GCash Mastercard. Kahit uh, ilagay nyo lang dyan N A. N A. Ginger policy, N A lang rin nalagay. Do you have a subscription in G-Life? No. Check, check nyo lang to siya. Check, I agree. It consists to my, uh, delete my GCash account link to my old number if I have, uh, no unpaid balances in credit. Check lang yan. Selfie holding your valid I D. Ito na yung ihanda nyo. 'Di ba yung sabi ko sa step two, uh, magpicture kayo na hawak nyo yung I D tapos yung, uh, front ng I D nyo, picturean nyo rin. Yan na yung, uh, isa-submit natin mamaya. Ito sa notarized affidavit, kahit wag na ipa-notarize yung, uh, bagong SIM card nyo. Hindi na yung kailangan.
Valid I D. Ito sa kindly provide all the details that will, uh, kahit kung anong reason, di ba, ilalagay nyo dyan deactivated SIM. Yung reason nyo para lalong mapabilis, uh, ng GCash Help Center yung pagbalik sa, uh, pera nyo, ipaliwanag nyo dyan yung reason deactivated SIM. Kayo nang bahala magdagdag kung ano yung i-reason nyo. Check-check nyo lang yan. Tapos dito yung sa add file or drop files. Click nyo yan dyan kung ano yung mga, uh, yung sabi ko nga pinicturean nyo na dalawa. Yung harap ng I D nyo tapos yung hawak nyo yung I D nyo, i-click nyo lang dyan. Halimbawa, pag-click nyan, wait nyo muna yung, uh, kulay blue na yan hanggang sa ma-finish, may naka-X na na nakalagay. Tapos submit ka ulit ng isa. Halimbawa, ito yung hawak mo yung I D mo. Yan. Pag submit, halimbawa, na-submit na natin, naging successful, nakasulat yan dyan dapat. Pag nakasulat na ganito, halimbawa may mga pula, baguhin nyo lang kung ano yung naka, uh, kailangan baguhin. Kaya, basta't kailangan successful yung nakasulat kapag, uh, nag-submit ka. Tapos kung ilang araw naman bago mababalik ni GCash yung, uh, pera, mga three to seven days, basta tama yung mga details na nilagay nyo. Tapos, uh, check nyo rin yung, uh, email nyo dahil dyan mag-i-email si GCash ng, uh, updates. Check nyo yan dyan yung email. Tapos kapag successful naman yung transaction, magte-text sa inyo yung, uh, GCash. Magte-text yan doon na, uh, your account adjusted. Yan. Ibig sabihin yan, binalik na sa inyo ni GCash. Hanggang dito na lang ang aking video. Kung may tanong ka ay huwag ka mahiya mag-comment at agad ko yung sasagutin.